Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Merong tanong dito si Alina Taraji 19. Ang kanyang tanong, "Salam Ustad, tanong ko lang po, kung hindi nakapagsala ng Zuhur at Asar na abutan na ng Maghrib, ano po yung unang isasala?" Okay, so bago natin sagutin yung kung ano yung unang isasala, hindi po pwede na hindi ka makapagsala po sa araw ng Duhur at Asar at abutan na po kayo ng Maghrib. Kasi ang pinahintulutan lang po sa atin na masalahan yung Duhur at Asar lang po. Hindi na po pwedeng maisama po yung Maghrib. Ibig sabihin, pagka ganyan na po yung nangyayari po, bawal na po yan. Kasi kung sakali mabigat po ang inyong dahilan at hindi ka makapagsala, katulad halimbawa may karamdaman o kaya ay naglalakbay o kaya ay emergency, hanggang Duhur at Asar lang po ang pwede nyong pagsamahin. Pwedeng pagsamahin ng maaga, pwedeng late po. Pero yung ipapakyaw mo nyo po hanggang sa Maghrib, hindi ka makapagsala, hindi na po tanggap yun. Kahit na may karamdaman, hindi pwede sa kanya na saka siya magsala, Maghrib na po. At hindi siya nakapagsala ng Duhur at Asar. So sana maiwasan po yung ganito po kadaming sala na hindi po masasalahan. Hanggat maaari, kung mabigat po ang dahilan natin, hindi tayo makapagsala sa takdang oras niya, halimbawa sabihin na natin na may karamdaman o emergency, at hindi ka makapagsala sa oras ng Duhur, okay, sa Asar ka magsala. Pero gawan niyo po ng paraan yun na makapagsala ka sa oras ng Asar, pero isasama niyo rin po ang Duhur. Ibig sabihin, magsasala ka ng Duhur, and then isunod niyo po yung Asar. So pwede po yun kapag kailangan gawin yun, emergency o may karamdaman. So pwede kayo magsala ng late na po ng Duhur sa oras na po ng Asar. Pero wag naman po na abutan po ng Maghrib. Okay, ito po ay pinahintulutan lamang sa mga may mabibigat po na dahilan. Pero kung wala pong mabigat na dahilan, ay busy lang po, hindi naman emergency yung pinagkakabalahan niya, kundi trabaho lang, hindi po pwede. Mas mainam na mabawasan ng sahod o makaalis sa trabaho na yan kaysa naman po hindi natin maisasagawa yung sala sa takdang oras nito. Okay, so dapat duhur at asar lang po ang pwede po na magsama at ang Maghrib at Isha lang po. Yung pong tanong po na duhur, asar, Maghrib, mali po yan. Pero ganun pa man, wag na pong maulit sana. Paano kung inabutan ka, anong dapat mong unahin? So, hindi ka nakapagsala ng duhur, asar at Maghrib. So, ang unahin nyo rin po ang duhur po. Dahil ang propeta sallallahu alaihi wasallam, nangyari po yan sa kanya sa Ghazwatu Khandaq at hindi po siya nakapagsala ng duhur, asar. So, yun ay nakalimutan. Iba po yung nakalimutan sa hindi po yung pong sinasadya po na dahil busy lang. Kapag nakalimutan mo, halimbawa, pwede natin sabihin na ito po ay nakalimutan, hindi siya nakapagsala ng duhur, asar, hanggat inabutan ng Maghrib, wala pong problema dito kasi hindi po sinasadya yan. So, kapag nangyari sa iyo yan, ang propeta sallallahu alaihi wasallam, nangyari sa kanya yon, so sunod-sunod niya itong pinalitan. At yan po ang pananaw po ng karamihan sa ulama na kapag hindi ka nakapagsala halimbawa ng duhur, asar, Maghrib na nakalimutan niyo po, pagpapalitan niyo po ito at inabutan ka halimbawa ng Maghrib o inabutan ka ng Isha, pagpapalitan niyo po ito, obligado po na unahin din po natin ang nauna.
Okay? Maliban kay Imam Shafi'i rahimahullah, pwede sa kanyang unahin po yung nasa kasalukuyan. Pwede naman po. Halimbawa, hindi ka nakapagsala ng duhur na nakalimutan mo, asar nakalimutan mo, inabutan ka ng Maghrib. Sa karamihan sa ulama, unahin mo pa rin yung duhur. Then asar, then Maghrib. Pero kung halimbawa, ang gagawin mo, Maghrib ngayon, alam natin maiksi lang po yung oras ng Maghrib. Siyempre, alangan naman na hintayin natin na pumasok pa yung Isha. So pagka paubos na yung oras ng Maghrib, unahin na po natin ang Maghrib, saka natin palitan ang duhur at ang asar. So pwede po lahat yon. So pwede po na unahin niyo po yung nauna at pwede rin po na unahin niyo po yung kasalukuyan po na sala. Halimbawa, hindi ka nakapagsala ng Fajar, inabutan ka ng duhur. Ngayon, nagsasala na po ng duhur, pwede rin po na magduhur ka muna din, saka mo palitan yung Fajar. Pero siyempre, ang pinakamainam, Fajar muna, saka ka magsala ng duhur. So yan lang po, mga kapatid, ang konting kaalaman at kasagutan po sa tanong na ito. Wallahu a'lam wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.